Yan, hello guys. So kararating ko lang po galing ng Nueva Ecija. Uh, umuwi po ako dito agad dahil nga po ang uh, nangyari, eh, napasok yung aking bahay. Kaya titingnan ko po kung ano yung mga nawala sa akin dito. Dahil pumunta pa ako ng Nueva Ecija para uh, pumunta sa burol ng tatay ko dahil nga po uh, namatay na yung tatay ko, kaya doon po binurol sa Nueva Ecija. So after po ng libing niyan, so dapat po ay uuwi po sana ako ng uh, bukas pa. Kaya lang nga po, ang nangyari ay may tumawag sa akin na nabuksan daw yung bahay ko, pinasok daw yung bahay ko. Kaya nga po, uh, titingnan ko po kung ano yung mga napasok dito sa bahay. So ang nangyari guys, dito po dumaan sa bintana yung magnanakaw. Dahil nga po uh, siguro pinilit tong aking bintana na na sirain. Tingnan nyo mga sinira niya. So pinalagyan ko ng ganito para hindi na maulit. So, pero aayusin ko naman siya. So sabi ng kapatid ko, itong mga damitan ko doon na ito ay kahapon ay yan, hinalungkat yan. Ewan ko kung anong mga nawawala dito, kaya hindi ko pa natikman, uh, natingnan kasi nga po uh, may mga inaayos pa ko. Tapos yan, kasi dumaan dyan sa bintana guys, 'di ba? Ayan. 'Di ba? Yung mga ginawa ng tao dito na yung namatayan na kami tapos ganito pa ang ginawa sa bahay ko. Ninakawan pa yung bahay ko. So ayan. Nasi, sinira tong mga ano to kasi inapakan. Yung lagayan ko ng mga sapatos. Tapos yung bigas ko, ayan. Mayroon pa siyang laman ng kalahati na binili kong bigas. So yan na, walang natira. Tapos dito nakapatong yung aking mga kapihan kasi sabi ko pagdating ko kaninang umaga magkakapisuhan na po ako. Wala po akong maikape kasi yung uh, kapihan ko, yung garapon niya, wala. Nawala yung kape, asukal, wala. So i-check ko pa po kung anong mga nawawala ko dito kasi hinalugog po yung aking bahay. Hinalugog po yung mga, yan, mga damitan ko dyan. Ewan ko kung anong hinahanap. May nawala. Yung isang sako na panggawa ko ng unan, yun, may nawala pa ganyan. So in-order na sana sa akin yun. Yan, nawala. Ayan. Kaya sana yung gumawa nito, makonsensya naman siya, magtrabaho naman siya. Kung naghihirap, huwag naman masyadong pahirapan yung sarili nyo na ganito kasi malaking kasalanan nyo. Hindi kayo nagpapawis sa sarili nyong pagod, yung pinagura ng iba. Yun din ang pagnanakawin nyo. Yung pag-uwi mo na wala kang maisaing, gusto mong kumain, hindi ka makakain, wala kang isasaing. Tapos ipapakain nyo sa pamilya nyo yung pinagnakawan nyo. Ninakaw nyo yung pagkain na bigas para ipapakain lang sa pamilya nyo.
Kaya sana mapanood niya yung bidyong to at kung kumusta naman sa kanyang paningin yung ginawa niya. At hindi ko po nga po namomonitor yung iba pang nawawala dito. Kasi, ah, ayan, hinalugog yung mga gamit dito. Sa ngayon hindi ko pa masyadong nalaman kung anong mga nawawala kasi kararating ko nga lang po. Marami akong inasikaso ngayon. Kaya ang ginawa ko po talaga, umuwi na po ako ngayon. Umalis po ako kahapon ng ah, tanghali para makauwi na ng Bicol. Dahil nga po baka kung ano pa ang maibal- mabalikan dito sa bahay ko, kung ano pang pagnanakawin. Kaya sabi ko hindi na ako maghihintay niyan. So uwi po ako dito. Yung mga kinuha po dito sa bahay, yung termo ko, yung bigas na kalahating kaban, at saka yung kape asukal kasi sana po magkakape nga sana ako po mamaya. Kailangan, ah, kaya lang wala pong, wala po akong makape na kasi pati garapon, dala-dala, yung lagayan ng asukal, lagayan ng kape, so wala na po yun. Yun nga po ang sinasabi ko. Nagluluksa po kami tapos ngayon, ninakawan pa yung bahay ko. Yung lagayan ko po na thermos, kapag nagkakape po ako sa umaga, nawawala po. So hindi na po nakapagbili sila ng sarili nilang thermos. So, pinag-ipunan ko din yon. Dahil po, ah, medyo mahal po yung thermos na yun kasi ah, malaki-laki po yon. Tapos yung bigas po, napakamahal ng kilo ng bigas po ngayon, magkano? singkwenta pesos. Ngayon parang hindi nagpapapawis sa sarili nila na pagod. Yung ipapakain sa pamilya nila, yung pinagpaguran ng iba. Kaya ang masasabi ko sa kanila, kung sino man ang kumuha dito sa bahay, bahala na ang Diyos sa'yo.